Mao mao mo ginibalaya sa katong ahente na sa akong sakyanan. Asa ka nang mingaw man, wa may tao. Ay ah. Nagduyan day siya. Ako nang mao gini siya ba? Akong ulon.
Uy! Sir! Naabot lagi ka diri, sir! Asa man ka padulong? Sige, pangita nimo, sir.
Na, nangita gani ko si mo ano. Kay di jud ka makontak sa imong cellphone ba?
Aw! Ako na mo tuyo. Hala, unsa man?
Dam, katong na palit akong sakyanan sa inyo ba katong kamumit nag-ahinti ato nga sakyanan ako napalit. Na may problema sa papilis ato. Ako nang na uli dito ang sakyanan kay imbis pakuyugon ta ka dito kay kamoy kontak ato sa tag-iya, di ka na ko makontak mo nang gipangita ta ka karon diri. Giuli na ko ganihang buntag sa dito ang sakyanan na dam dito sa gipalitan nako.
Ha? Kato napalit gabi eh. Giuli nimo kanang buntag. Oh, Unsa may problema ato, sir? Kagwapo atong sakyanan na, sir. Daghan mo nag-apas ato. Ikaw gani akong gitawagan.
Unsa man nimo nindot ang sakyanan nga papilis importante nga sami man to. Mao tong akong giuli kay magka-problema ko ana inyong style ninyo. Akong giuli dito karon maningil ko sa kwarta katong gihatag nako sa inyo ha. Kay akong kwarta pud baya, muna-muna pud baya to. Inutang pud baya tong akong kwarta para ikapital anang pamalit og sakyanan.
Hala. Nga dito'y problema tong sakyanan. Kumpleto mo tong papers. Wao nimo ang gihatag nimong dicer's fee. Patay. Di na to na ko mauli, sir.
Asay di mauli. Nga wa pa gani mabtan tog isa ka adlaw tong sakyanan dito sa kuha. Kay ni aksyon og kabalaka. Nganong di may uli ng kinse mil? Kadako anang kwarta ha? Lisod ka na pangitaon karon. Hindi wa pa gani na clearing da inyong papilis niya, di man na mo kinse mil sa kuha. Akong gihatag sa inyo ha. Karon akong kuhaon ng kwarta di ni uli.
Gihatag naman to nimo, sir. Nagasto na nako, sir. Nahurot na nako og gabi eh. Pahit na kog tambal, pahit og bugas, bayad sa utang sa tindahan. Natag naman to nimo, sala ba din ako iuli nimong sakyanan. Di na ko na mauli, sir.
Ay, di na pwede. Kay ikapital na ko to sa ako ang negosyo na kong sakyanan mamalit. Di pwede na. Binuang man ang inyo ha. Kung di mo musugot, aw mag-abot ta sa barangay ani.
Ha? Barangay dito, sir?
Purok sa siguro, sir, ayo sa dito sa barangay.
Kung di na mo iuli inyo ng kwarta kay duha man mo, asa to imong kauban nimo, duha ba mo ana. Kung di na iuli na, mag-abot ito sa barangay. Para mahusay na dito kay murag og di na to'y barangay ni murag inyo ra kong jaming-jaming mo istorya ba.
Hindi man ako nasala, sir, oy. Ikaw man ang buyer. Iguro man ko nag-recommend sa sakyanan. Ayaw pud patanga-tanga, sir. Oh no! Ikaw man na mo last decision, sir ba? Ang mo ato nag-recommend ko atong sakyanan. Unya pag human nakaangay man ka, mo to nihatag ka sa amo og among hinaguan. Unya kay imo na pud lang sayop, sir, nganong man nimo gitarog tan-aw na. Unya karon kuhaon na nimo.
Dam, iuli gyud ng kwarta, dam. Kay akong asawa dito, dam, nag-alboroto ga, dam. Pertig yung sa kuha. Way tingog-tingog sa kuha gyud. Wa gani ka kasulod sa kwarto, dam. Kaya balo ka, dam, sa gawas ra ko nakatulog ba. Patidka naglamok. Di mo tingog na sa kong asawa ba. Ang simod niya nag, nag- nag-abot na sa yang ilong. Problema kay ko. Pati ako na pressure ko.
Wala ko labot sa inyong problema sa inyong asawa, sir. Kamo na lang sabot-sabot, sir. Wala naman ko'y kwarta, sir. Uy, gasto naman ako gabi, naabtan mo. Buntag, sir. Nagasto na nako. Kuhaon kay nimo kwarta, sir. Una lang sa nanginaynayan og hatag, sir. Dili gyud ako matag karon dayon ang kinse mil. Ako pa tong tawagan to kong kauban.
Pabuto na ka na ako na unyang hapon, dam. Tawagat, pangita atong isa ka kauban nimong ahente. Kung dili gani na, kutob lang unyang hapon, di ugma. Barangay na gyud ta. Tinuod na, di wa ko na makak sa inyo ha. Iuli gina na kwarta para di ta maghusay dito mag-abot sa barangay. Maura na akong gi pangayo sa inyo ha.
Na. Mabaligya gito na ko kong anay ron.
Ibaligya ang ibaligya ang anay, dam. Apil ang baktin aron makabayad mo.